Chairman, uh, ano po, no? Um, again, ito po regardless kung sino ang involved dito sa pangyayaring ito, no po? Kasi Chairman, uh, merong pong tatlong seats ang Tingog. Okay. Ngayon, yung pangatlo kaninyo ay nag-resign.
At nag-resign po, personal reason, Sir
Okay.
Mm.
Ted.
Okay, nag-resign. Okay. So, yung pangatlo na iyan, dapat ang papalit yung pang-apat at saka yung panglima.
Hmm.
Apo, kumbaga yan, yung pang-apat o kaya yung panglima. Pang-anim po itong uh, uupo sa pang-apat na consecutive term.
Yes, Sir Ted.
Alright. So, yung pong pangatlo na iyan na nag-resign, assuming po na nag-resign siya talaga, ano po, for personal reason, papalit yung pang-apat. Pero yung pang-apat saka panlima kaninyo, hindi makakaupo kasi sa kanilang bylaws, nag-eleksyon sila at nahalal na presidente at saka vice-presidente.
Ah, Executive Vice President.
O, tama ba? Opo, opo. Sige, okay.
Opo, Executive Vice President at saka Vice President.
Opo. So, kailan daw sila nag-eleksyon, Chairman?
Ah, nung nakaraang buwan lang po, uh, Sir Ted, base po sa mga dokumento na sinubmit po sa aming law department.
Okay. Opo. Kapag ho ba ganyan, ang COMELEC po, tatanggapin na lang yan. Wala na ho kayong gagawin pang mga hearing o anuman.
Mm.
Kasi, Chairman, I mean, <sighs> with all due respect, no, sa lahat, <laughs> sa pagiging presidente nung partido o vice-presidente at pag-upo bilang congresswoman o congressman, hindi mo na kinakailangan maging matalinong tao, di ba? Na siyempre, mas pabor sa'yo maging congressman ka, di ba?
Hmm.
Oo. Ganun ho ba yun? I mean, tinanggap na lang ho natin yun na wala na hong pag-question pa sa mga taong ito na para namang, para namang sa iba, ang hirap paniwalaan, uh, Chairman, na ano ho ito, hindi planado itong ganitong mga pangyayari para po makabalik ang isa pong pang-apat na yung term niya sa Congress.
Maaaring tama po kayo, Sir Ted. Kaya lang po ang pinagbasihan po namin, madami na po kasing kaso. Ang pinaka-latest po na kaso, Sir Ted, ay yung Magsasaka Party-list versus Villamin, na kung saan ang sinabi sa amin po ng Korte Suprema ay hindi naman kinakailangan magpatanong pa ng magkaroon pa ng mga hearing, ibabase lang po sa dokumento, lalo na dun sa pinaka-constitution and bylaws ng mismong party list. So, uh, matagal na po nila sinasabi, kahit yung senior citizens dati, Sir Ted, na dapat ang pagbabasihan lagi ay yung mismong bylaws ng organisasyon ng party list at uh, at uh, yun po ang pinaka-basis na lang ng Commission on Elections.
Mm-mm. Mm-hmm.
So kaya po talagang napilitan na lang kami na sundin kung ano yung constitution and bylaws nila at tanggapin yung representasyon mismo ng party list na yan tungkol sa pagkakahalal ng kanilang uh, dalawa na nominees, yung number three at saka number four at saka number five.
Mm-hmm.